Hi guys! Welcome back to my channel, Anne Colorete Fashion. So for today's video, tayo guys ay may irirebond. So dry and galing sa bleach ang kanyang hair. So delikado guys ang kanyang buhok. So kailangan ingatan natin guys kung paano ito iriban. So pinakikita ko to guys ang kanyang hair. Nakikita nyo naman, very dry, di ba? Tsaka meron siyang previous na color. Yan ay bleach guys yung sa end ng kanyang buhok. So nga gagawin po natin step by step guys. Una ay lalagyan po natin siya ng protection. So ang iba ang ginagamit ay Botox, hair spa, hot oil or conditioner. So sa atin guys, hair spa ang ginagamit ko dyan. So baka magusto nyong tanungin kung bakit hair spa guys o bakit nilalagyan ng protection yung dulo ng hibla ng buhok ni ma'am. So ganito yun guys. So kailangan natin siyang lagyan ng protection ng hair spa, Botox or whatever nyong ilalagay dyan kung anong gusto nyo. Kasi yan guys ang nagpo-protect para pag tinamaan ng ribbon na number one, hindi siya guys papasok doon sa cuticle ng hibla ng buhok ni ma'am. It means naka-close guys yung cuticle ng hibla ng buhok ni ma'am. So hindi papasok yung number one na pang-ribbon. So hindi siya kukulubot. So yun guys, natapos na natin lagyan ng protection ang dulo ng hibla ng buhok ni ma'am. So ngayon guys, proceed tayo sa second step natin. Tayo maglalagay na ng cream na number one. So yun guys, uh, wag natin pong isasagad sa anit ang cream na number one. So doon, hanggang doon lang tayo guys sa may regrowth niya. Doon lang sa may walang kulay. Doon lang natin ilalagay yung cream na number one. So wag na natin pong isasagad dahil nga yun ang previous na ribbon at delikado at yun ay may mga bleach. Hindi na po pwedeng lagyan ng number one na cream na number one na pang-ribbon. So yan guys, continue lang natin ang paglalagay ng cream na number one. So after nyan, ibababad po natin siya ng thirty minutes. After thirty minutes guys, i-check natin kung ito ay elastic na. Yan nga guys, pinakikita ko sa inyo ng paglalagay ko ng cream na number one ay hanggang dyan lang sa may walang kulay. So yung pinaka-end niya, yan po yung protection para kapag tamaan nga ng number one na pang-ribbon, hindi po siya mangungulubot o magda-dry.
So yan guys, after thirty minutes na pagbabad ko kay ma'am, ay chinek ko yan guys. Inisprayhan po natin ng tubig, minolsify natin at ibinaba natin yung gamot guys. Kaya may tubig kayo na ini-spray kasi yan guys yung naglalak para hindi na mag-process ang gamot. Kasi kung baga, uh, i-enhance na lang natin yung pinakadulo na ng hibla ng buhok ni ma'am. Kaya guys, nung malaman na natin na okay na, binalawan na natin and then atin na pong i-blower. Yan guys, nakikita nyo, nagluloko pa, nagloko pa ang aking main sweet guys. Biglang namamatay, sumisindi, namamatay, sumisindi. Ewan ko ba dyan, kaya dyan kami tumagal, tumagal guys. So ayan, finally, maayos na din. Diyos ko, nakakatakot guys ha. Kasi alam nyo ba, habang tinataas ko yung, yung main sweet, eh, naggadlabs ako. Kasi baka mamaya, eh, makurente ako, tatalbog ako. Diyos ko po, Ginoo. Kaya yan guys, ayan, nagsisimula na ako mag-rebond guys. Siyempre, inuna ko dyan guys sa may batok niya. Dyan tayo magsisimula bago tayo magplancha. Ayan guys, hataw-hataw ng plancha ko dyan. Gusto ko na kasing matapos, charot. <laughs> Ayan, after ng how many hours natin pagpaplantsa kay ma'am, ayan, lagyan na, na po natin ng number two na neutralizer guys. Neutralizer na pang rebond. So ayan guys, tuloy-tuloy lang natin ang paglalagay hanggang sa matapos. After twenty minutes guys, atin na pong iwawash and then i-blower na natin. Patutuyuin natin ng one hundred percent. O siya nga pala guys, ang gamit kong heat dyan sa pagpaplantsa kay ma'am ay two hundred twenty yung kanyang heat. Kasi guys, kailangan ko rin mainit talaga kasi nga yung pinakadulo niya, yung roots niya ay matibay. So, kailangan din mainit guys para maluto yung hibla ng buhok ni ma'am. So, pagdating sa dulo guys, idahan-dahan nyo lang siyang plantsahin. Parang i-enhance nyo lang pababa ang pagpaplantsa. Kumbaga guys, alalay lang, alalay lang ang pagpaplantsa doon sa dulo lang ng buhok ni ma'am. Kasi ngayon po guys, ang previous na may ribbon na mayroong bleach, bawal po i-plantsa ng husto. After ng pagbabad natin ng twenty minutes sa neutralizer na pang ribbon na number two, so ayan, binalawan na natin at binlower of course, and then kukulayan na natin siya guys. Kasi ang package niya guys ay Rebond Brazilian Blowout with Color. So ayan guys, kukulayan na natin siya. Ayan guys, ang ginawa ko dyan guys, kailangan makulayan yung kanyang mga itim na buhok. So guys, hindi yan magpapantay guys kasi gawa nga yung sa baba niya ay bleach. So ayaw ko na rin siyang i-bleach kasi maduduro guys, kasi yun nga, niriban po natin, hindi po advisable na i-bleach uli ang buhok niya nga habang tayo ay nagre-rebond. So ang gagawin po natin, ikukulayan lang po natin yan para yung medyo mala-, la-, malapit doon sa kulay ng buhok ni ma'am na previous niya. Ang hirap ha, ang hirap mag-explain. <laughs> It's hard to explain.
At syempre guys, hindi nawawala yung touch love with care sa mga client natin, di ba? And then yung color niya guys, one hour ko yung binabad.
A few moments later.
Finally, ayan na guys ang outcome ng buhok ni ma'am. Ayan na yung kanyang result. Di ba guys, so straight and shiny na. So ayan guys yung kanyang previous na buhok. Yung hindi ko pa siya nare-rebond guys, di ba? Hindi pantay ang kulay at dry. Kasi bleach nga po guys yung sa dulo. And then, ito na guys yung kanyang outcome. So yan mga palangga, hoping na may matutunan kayo, makakuha kayo ng tip kung paano mag-rebond si Anne Colorete. So yan guys, kung nagustuhan nyo yung aking video for today, please subscribe my channel and like and share. So maraming salamat guys. Thank you for watching. Mwah. Bye!